Ito ang tinatawag naming biyaya ng suba. After ng malakas na ilog or ng baha, kinabukasan yan, huhupa na yan siya. So ito yung magiging itsura niyan. Tapos after niyan, magtatanom na ng mga palay ang ating mga farmers. Ayan, dapat sila talaga ang medyo mas bigyan talaga ng pansin na mas malaki talaga yung dapat ng kanilang kitain kasi sila talaga nag-effort para meron tayong mahain. So after magkuha ng mga similya, itatanim yan siya sa mismong bukid. At yan, nagtatanim na sila. After ng few months, mga 3 to 4 months or 5 months, if I'm not mistaken, mag-harvest na rin sila ng palay. And speaking of harvest, ito naman yung na-harvest namin, ang biyaya ng suba. Pagkatapos ng malakas na baha, ayan, mamanguha na yung mga bata dyan sa may ilog gamit ang kanilang mga pukot or sabay, ang tawag nito, basta mga pukot na sila. At kukuha na rin sila ng mga shells at syempre, binenta nila sa amin. Ito naman yung uulamin namin mamayang gabi. So mamayang gabi po siya kasi ilalagyan pa yan siya ng tubig para lumabas yung mga dumi-dumi niya or sa ano is basically papataihin mo na siya para lumabas yung mga kinain nila, mga putik-putik or kung ano man. Basically sa nakuha yan sa bato, dumidikit at syempre may mga maliliit na ulang or hipon na galing sa ilog. So lalagyan natin sila ng tubig tapos papalabasin natin yung sarili ng mga dumi at mamaya uulamin natin yan, tanglad tsaka kamatis lang, solved na, masarap na ang aming ulam. May natanggap kami dito na solicitation, guys, from ESM students. Oh, patay ang music ito, paano nga music? From ESM student for their thesis. Ada ko dahil lang kinanglan day oh.
44,000, may ko.
Ah, pila tanan?
44,000.
44,000.
Pili ka ng 350 lang imo ha?
Nakoy 4 dire oh. <laughs> Nakoy 4 dire. <laughs> Ginoo ko. Paalala ko lang sa inyo ha, hindi ako nag-college kasi wala akong pang-aral. Tapos ngayon magsolicit kayo sa akin. Tumigil kayo na mag-aral nyo kung wala na dyan. Ginoo ko. Charot lang.
Kani 350 na lang imo ha, pwede ra.
Ah, ay, 350 sagot ko na. Okay lang. Okay lang daw. <laughs> Taga ESM. Oh. Ginoo ko.
ESM, di ba sila ano yan?
Pang English pa gyud, di ko mamaintindihan. Tagalogin nyo para alam ko kung para saan to kaya hindi ko talaga naintindihan. English Englishin nyo ko ha. Taga USTP lang naman kayo, bakit kayo nag-English English sa silingan ra matag school? So sabi niya maliit lang daw na halaga. Dako man ni kanyang sobre, ha? <laughs> Daghan kaayo inyong kuan sa ako, kapila na ng solicit ha. O 500 lang sa kay tunga-tungan lang sa ta ha. Kay daghan man ta magsolicit. Sa lahat ng mga school dyan, pag solicit lang mo din eh, pero i-vlog ta mo para makabawi ko. <laughs> Oy, 500 ra akong kuan kay daghan pa kayo napay nagsolicit gaya na napay gahapon, napay namatay, Ginoo ko. Dagan na ko kapitan ane.
Di ba kabatch?
Pagsumbong din mo didto nga naghatag ko para lahi na pud nga course mo anhi diri, gikapoy na did ko ninyo ha. I-post ni nako. Hoy, i-post okay ra i-post nako ni. Bawal nga nagsi. Nga naman.
Alin?
Ay, kanang murag. Ay, okay raman basta.
Eh, dili thesis man na ninyo, project man na ninyo, you have the right nga magsolicit kung di ninyo kaya.
Gani wala man say
Ah, ayaw.
Oh, inyo
Wala, pero meron man kayong ano, meron kayong ID.
ID, Lace ID.
Pero at least alam kaysa naman nagsolicit kayo dito tapos eh ano nyo pala eh pangsusugal.
Oo, baka nga, sabi ni ate, huwag mo daw
Tsaka ito ay magandang Hindi magandang ano?
Ehemplo.
Magandang Hindi maganda ang inyong intention tsaka oh, example din to na pag hindi kaya, pwede manghingi sa iba.
Tulay, magandang tulay.
Wala, magbibigay si Britney. Magbibigay si Britney. Hoy, natatalo ka sa tong 8, tapos hindi ka, kahit 100, sige solicitation para thesis nila.
Ako na ba yung igagaw?
Oh, igagaw mo na nanay mo. Igagaw mo? Hindi mo man lang bibigyan?
Ah, kaya pala. Kaya pala.
Ikaw nag-recommend, ha? Ikaw ba?
Ay, nila ako nag-recommend.
Ba, pang ilan na kayo school na pumunta sa, oh, di ba? Oy, Althea.
ESM.
Ay, Althea, ESM yan siya, oh.
Oo.
Oh, di ba?
ESM.
Ba-
Siya yung dinamitan natin na ano, di ba?
Te, 44,000 yung kailangan nila.
Si Jim, ang bait niyan, sobra, promise.
Oh, 44,000. 44,000. Sa sahod naman na eh.
44,000. Oh, eto 52 ha.
Oo. Uy, grabe naman yung 50.
Di ba?
From the heart man siya, pero wag naman nagbibigay. Sa mga lalaki, nagbibigay ka ng ano, magkano.
Sino? Ako lang?
Tayo, nagbigay na ako ng 500. Oh, sige, sige. Oo, para sa ano to, wag ka na i-post na yun. Kung magkano kikitain nito, ibibigay ko sa inyo. Sabihin niyo, please share this guys. Kay 44,000 kasi. Oh, nagbigay si Ma'am si Jane ng tabugi. Ay.
Oh. Baka kaya ayaw mo ipapost to kasi sa inyo na to. Hindi mo ipapaalam na nagbigay si Brenda.
Oo, oo. Oh, sa mga bats niyo, i-share niyo to para sa inyo lahat ng income nitong vlog na to.
Thank you.
Ha? Bantay lang ha.
Mag-aral kayo maigi, ha?
Pero hoy, 30% sa akin. Sa ako mang page. Oh, magsolicit lang kayo guys. Pag kailangan niyo magsolicit lang kayo kaysa mangutang, magnakaw, di ba? Basta ibalit lang ninyo nagkuan.
Uy, si Argel ba?
Si Argel, hindi kasi walang trabaho si Argel.
Ko yan.
Ah, graduating din yung kapatid niya. Oo, ano naman yun, IT.
Siya naman ang pupunta sa inyo magsulit.
Oo. Basta paalala ko lang sa inyo ha, sa mga pupunta dito. Hindi rin ako nag-aral ng college kasi wala akong pera. Kaya wag na wag niyo akong <laughs> susolicitan. Charot lang. Charot lang. O sige na, mauli na kayo ha. Basta pag magkano kinita nito, 70% sa inyo, akin ang 30.
Hello.
Hindi, balikan niyo ako dito pa. Maybe bukas. Kung magkano kikitain natin. I-upload ko to ha. Ganyan dapat ay example guys. Pag wala, mag-solicit. Oh, di ba?
Pag nagbigay ka,
Oo. Ibibideo ko, oh. Paalala to sa lahat na pupunta dito para mag-solicit, ibibideo ko para mabigyan ka. Tulong mo to sa mga ganyan. Oh, i-video ko. Ito yung way para madugangan yung magkano na nalikom nyo?
Mag 4 na dayon.
Ginoo ko. 44,000 lang kinahanglan tapos 4. Ilan kayo sa grupo?
Ang 3K kay amo nang gi-down sa nangkuan sa mong thesis.
Ali, ali na?
Ang 3K amo nang gi-down sa among gipahimuan sa among 3D. 3D.
Ah, 3D kailangan nyo pala. Sa 3K, dinown nyo si it. Pero ilan kayo sa grupo nyo?
5. Ay 5 bolo.
Napulo kayo. So dapat meron kayong tagpo 4,000 at least. 4,000 na bawat isa. Yung grupo nyo, dalawa lang kayo. Saan yung iba? Yung walo? Wala. Papuntahin nyo dito.
Ay tulo man nang isa dito.
Kailangan sila Ano ito, nabahaan na. <laughs> Guys, kawawa naman sila, 44,000. Ala, baka gayahin ako. Ang dami pa naman nagsolicit dito. Ay, wag nyo na lang i-share to, guys. <laughs> O sige, 44,000 ang kailangan nila. Nakalikom na sila ng 4,000. So, meron pa silang 40,000. Oh, good luck na lang sa inyo, ha. Medyo mataas pa naman ang ilog. Pwede na lang kayong tumalon dyan para... <laughs> Oh, basta ang kikitain nito, ibibigay ko sa inyo, ha. I-share nyo to, guys, para kumita, para sabihin nila na mabait ako, good Samaritan ako. Plastic. <laughs> Thank you, Ma'am CG, tsaka Britney. Please unfollow nyo na lang siya, ha. I-unfollow nyo na lang sila. Thank you.
Naka-follow nyo ba sa ako, ha? Gawin kong 500, pakita mo lang. Pakita mo lang na naka-follow ka.
Daghanan na kay sa akong utang.
Ah.
Akuan karon eh, nangutang. Huy, dalawa na nangutang karon adlaw, tas solicit pa. Umaga pa lang.
Hello, hello, hello!
Huwag niyong kalimutan sa susunod na barangay.
Election.
Piliin niyo ako.
Ay, hala!
<laughs> Ginoo ko, pagod na pagod na ako sa solicitation and everything.
Tatakbo ka na?
Pambili na sana ng pintura yun, no? Ay, nako. Ay na ang ating pathway dito na una. Pathway, hallway. So, dapat iurong na lang natin ng cottage, oh. Managay mga pasan nga cottage ba? Kasi nakaharang na siya. <laughs> Kailangan yata eh. Ibalhin ang mga cottage sa gilid. Ayun, in pag-square. <laughs> Ito na yung ating dito sa harap. So, charan! Meron na siya dito. And gagapang na yung ating mga flowers dyan. Pero siyempre, pipinturahan din yan siya bago pagapangin. So far, yan pala yung update dito. Kasi yung cottage namin nag-overlap, so dapat iurong siya sa gilid. Yan lang naman ang nag-overlap. Mukhang may mauurong talaga na cottage. <laughs> Ayan no. Nag-overlap siya. Paspas! Ayan na! Tapos naman na.
Grabe, inulan na po guys. Nag-ulan na naman. Patapos na sana yung kanilang ginagawa. Kaso umulan na pero parang tapos na yata. Tapos na po ang black. So, pwede na kami mag... Pwede na sana oh. Sayang. Pwede na sana namin ilipat yung mga flowers. But anyway, hintayin namin na tumigil yung ulan. Kasi, ha? Ayun na. Ililipat na namin yung mga flowers. Ayun na si Ria Pilingera sa kaniyang puto. Puto ina mo? <laughs> Sino ang puto?
Puto bugas.
Putong bigas. Habang umuulan at tatigil ang trabaho, ito naman ang merienda namin na puto bigas.
May pangmerienda na tayo sa panday.
Maria Pilingera.
Ay, di ba daghan ang gud siya?
Nasa panday din. <laughs> Paano sila Dani? Para sa mga panday yan. Ano ito? Kakainin na namin? O tititigan lang?
Ayun na daw.
Hindi, alam mo, pag nakakakita ko ng ganito, bumabalik ako sa Pasko.
Gawa tayo ng pugon ba? Kagaya sa ano ba?
Oo, sa
Or
Mang mapalit man
Vigan.
bibingka tayo.
to. Murag na'y mapalit ato.
Hindi, magtitimpla ka
Okay siya.
Hindi man cement.
lang naman eh.
Hindi, pugon ba? Yung bubutyan sa taas lang.
No, sa imo Oh. Vlog.
Pwede mo akong bagsakan ito doon sa first.
Lami kayo.
Wow, namiss ko to yung naibenta yung kapitbahay namin na
For me, 100 siya. Ay, hindi.
Medyo matabang.
50 lang. Hindi natunaw yung cheese eh.
Lami siya.
Duha ba na? Lami siya. Ah, doon na kaon, doon na.
Maganda kasi pag nag-melt.
Lami.
Okay talaga siya sa Kapireya.
Tamis, lami gid ang bugas.
Oh.
Kami bitaw para sa kape.
Nag-init ko. Turo oh, nagbukal na.
Sabi nakaon naman ako mo, dili na mo.
Gumawa kayo ng recipe na may kasamang honey. Kasi ang dami nating honey dyan.
Kaya nga.
Hindi kay siya.
Pwede man siya ano sa.
Pwede ganito, puto na may honey. Masarap siguro yon.
So, ang tawag,
Puto ni.
Puta yung honey mo.
Ne.
Ito.